favorite to. Alimasag, tsaka syempre lapihan. Expert na pagbubukas na lapihan. Piga at O, oh, piga. O, oh, mataba o. Oh. Dima. Buka, tsaka to. Ha? Diyo, mataba. Ha? Expert masusup. panami nami. Ayan, wala sa amin dito. <laughs> dito marami. Diyo, mga ulo. O. Oh. Hmm, laki ng ipo to. Oh. So, Diyo, Expert, napanjo-joke ka. <laughs> so, Tosaw to the suka with pepino and chili. Ah, oh, am. Um. Mm. mm. Malasa eh, malasa. Ah, mataba oh. Eh, babae. Bakla, bakla. Eat. It... Palaga. Oh, taba oh. Mataba oh. Suka. Yo, konti suka. Oh, yun. <laughs> kokobin, kokobin. Sarap. Hmm, Sarap. Ayan. Para akong tiga Maynila. <laughs>